Yung vlog natin ngayon guys ay umpisahan natin sa pasabog. <laughs> Ito ang buhay namin guys bilang isang marino. All around, kahit saan sasabak, kailangan ready palagi.
Yes guys, tanggalin namin tong ano guys. Valvula na nagli-leaking ba? Kaya ang challenge ay may tubig to.
Buti na lang guys ay tubig lang yung mga tatalsik sa amin ngayon dyan. At yun na nga, ipakita namin sa permiro yung mga ginagawa namin dito. <laughs> Ang alam nyo guys, ang buhay kasi marino ay puro po challenge araw-araw. So ito po yung challenge na makikita nyo ngayon ay basic lang to para sa amin dahil tubig lang naman kasi to. Pero yun na nga, ipakita namin sa inyo guys kung paano sumabog yung tubig na to. Para makita ninyo ba. At siyempre napalibutan kami ng tubig, kailangan namin din na ma-solve tong leaking na to. Nung nakita namin ng balbula, kailangan na talagang palitan. At yun na nga, may hinanda na kami at itong nakita ninyo ngayon ay ito po yung mga actual. Kung pasensya na kayo guys kung ang Bisaya natin ay naghalo-halo Bisaya, ay yung Tagalog natin naghalo-halo na Bisaya. <laughs> Alam niyo guys, ang hirap po talaga magsalita ng Tagalog dahil hindi mo kasi ito language, hindi mo kasi ito salita araw-araw, kaya mahirapan ka talaga ng Tagalog.
Yes guys, lapit ang matanggal. Tapos ang problema, baka talsik yung tubig. Tingnan niyo mamaya guys ha.
So yung ipakita ko sa inyo ngayon guys ay ito po yung mga actual na mga nangyayari sa araw na to. <laughs> Kung hindi ko man to madetalye ng maayos, basta importante panoorin niyo na lang.
Harap. Oh, harap lang. Diyan sa tani.
So tingnan nyo guys, ito na.
Ha?
So nagsalita po ko dyan guys.
Harap. Mahulog. Wala natin kay para masaya. Ayan. Oh. Dahil. Handa ko na ako niyan. Ano? Hindi na nga. Kailangan ko ng basic na. Isa, basic na. Yan. Masyado na ako yung isa. Pareho lang muna.
Bigyan mo rin ako isa. Bigyan mo ako isa.
Isa mo muna.
Yan guys, umpisa na. Umpisa na ang laban ni
Saan mo ipasok yan?
Ganyan.
O, sige, dito ka papasok. Dito, dito. Sige ah. Balik ko na.
Sana hindi masira yung plastic.
Yan na. Yan, pasok mo ah. Okay.
So yun na nga guys, nakita niyo yung tubig. <laughs> Tubig lang naman yan guys, pero pag napuno yan ng mga yung area na yan, sigurado magsuswimming kami niyan. Yan po kadelikado pag napuno yan. Kaya pasensya na kayo kung magulo, medyo nagsasapaw-sapaw na yung sounds natin dito sa voiceover natin na to. Pero basta ang importante guys, nakita ninyo yung sitwasyon namin dito. Kasi mamaya pupunta naman kami sa ibang area. Pero ang kasama ko naman doon ay si Joy. <laughs> Marami kasing mga job order ngayon guys na kailangan namin matapos. So ganyan kalakas yung tubig guys. Pag hindi mo kasi maagapan yan, pag hindi mo kasi matapos yan ngayon, sigurado guys na yung area na yan na tinayuan namin, inupuan namin, or natrabaho kami ay sigurado magsuswimming kami niyan. Kasi mapuno po talaga kasi yan mamaya. Kaya ang problema kasi din dyan, yung drain niya nagbara din. Kaya pupunta namin to mamaya ni Joy. So alright, sana magsama-sama pa tayo ng matagal. <laughs> So ang lakas ng tubig guys. Tubig lang naman yan. Pero ang imagine niyo guys, napalibutan kami ng tubig. <laughs> So yun po yung sitwasyon na napakita ko sa inyo ngayon. Ganun po, kabasic lang yung trabaho namin. Basic lang naman yan. Pero inayos ko na yan guys. Inayos namin ng maayos yan, ng mabuti para aabot pa ng ilang henerasyon, ilang taon tong barako na to. Kasi nagbaha na. Kaya kailangan na talaga namin guys na ayusin to. So pasalamat kami ni Peter at sa buong sambayan ng Pilipino <laughs> na <laughs> nakapanood nito dahil maraming salamat po sa inyo guys. Basic lang naman yan kasi napakasimpleng trabaho lang naman yan guys. Leaking lang yung balbula ba, kaya kailangan namin ayusin. So yun na nga guys, nakita niyo.
Guys, kita nyo na guys, tingnan nyo nga.
Yun na nga guys, pumunta naman ako sa drain ngayon dun sa lower platform ng main engine. Yun na nga, barado din yung balbula kaya yung area na yun dun sa taas ay napuno. Kaya naglinis kami ni Joy at tinanggal namin yung balbula ni Joy para maayos namin. Alright, maraming maraming salamat guys sa panonood ninyo at pasensya na kayo. At pagkatapos ko naman guys, pumunta kami ay ng sewage. Yun na nga, nakita ninyo yung sewage, yun po yung taga durog ng mga ibak namin dito guys sa barko. At paglabas ko naman, yun na nga ang sitwasyon dun sa deck, na mentora naman ng taga deck sa lahat ng bodega cover. <laughs> Alright, salamat.